Mga katiket, nandito ako sa Buendia Terminal. Yan, oh. Nakikita mo sitwasyon ay napakadaming pasahero ng Lemery, Batangas, Lipa. Ang nakapila dito sa Lucena ay San Pablo City, 1279. So yan, maraming bus sa CCP, naipit lang ng traffic pag-ikot. Kaya naubusan ng bus din sa terminal. May nasira pating PBL doon sa labasan ng mga bus sa CCP. Kaya naharangan yung ating mga bus na lalabas papunta rito sa terminal. Ayan, daming pasahero. Saglit lang po ito napuno itong 1279. Minuto lang, 5 minutes lang napuno na ito. Maraming pila rin ng Lucena doon, oh. Maraming pila ang pasahero ng Lucena, oh.
Tabi-tabi po na konti.
Ayan, nagdatingan natin mga bus. Batangas yan, 289.
Unang pinapaalala. Ingatan ang inyong gamit.
Ayan, nagsasakay natin mga pasahero ng Batangas. Batangas, oh.
Magandang hapon po sa ating lahat, mga biyahero. Ingatan po natin ang ating mga kagamitan.
Ayan, nagbibideo natin mga poging pulis. Ayan, sir. Pasahero ng Lipa, nakapila. Ayan, maayos po ang pila ng Lipa. Ito naman, Lemery. Ayan, pasahero ng Lemery yan, oh. Nakapila dito Rizal, 279. Ito, Los Baños. Ayan, pila din ng pasahero ng Santa Cruz, oh. Santa Cruz yan, oh. Ayan po, tuloy-tuloy lang yung pagpasok natin mga bus para pumila dito sa loob ng terminal. Ayan, Batangas yan. Ito 274 ay papuntang Talisay. Diretsong Talisay yan. Ayan, yung mga pasakay papuntang Talisay. Yan, 274. Diretso na yan. Hindi na kayo magpapatransfer-transfer pa, oh. Talisay, Batangas yan. Ayan. Meron na silang kaunting pasahero. So, talagang inaabangan na ng pasahero yan. Yung Talisay, Mabini, Lobo.
Ito po sa 554 Santa Cruz. Yan, 55, 544 pala, 544. Santa Cruz. Ayan yung 1418 ay biyaheng Daet yan, galing Cubao. Yan, pick up dito ng pasahero sa Buendia. So may mga nakabook din dito sa Buendia na pasahero. Ito yung 521, palis na yata, papuntang Lobo. Ayan, 544. Bago rehab din yan. So hindi lang nabago yung kanyang design, yung pa rin yung kanyang design. Hindi siya Asia Style livery. Yan, ito po isang biyahe Santa Cruz, 598. Papasok na din yan, papasok na rin. Hino RK yan, Hino RK. So yan, makakasakay na yung mga nakapilang pasahero ng Santa Cruz, dalawang bus na ang dumating. Ito naman 1295 ay biyaheng Lipa. Sunod-sunod na, sunod-sunod natin mga bus. Biyaheng Lipa yan. 95 ay sa labas na nagsakay at maraming pasahero yung Lipa. Para hindi magulo yung pila, sa labas na sila nagsakay ng pasahero. Ayan, sa mga pauwi papuntang Lucena, Lipa, Lemery, Batangas, Nasugbu, Santa Cruz, Lucena, Daet, Bicol, Bisaya. Yan. Punta lang po kayo dito sa Buendia Terminal. Maraming bus ang DLTB ko. Makakasakay kayo ng maluwag. Ayan, ang pasahero ng Lipa at saka Lucena. Oh. Ang dami.